Sila ang bulsa. Doon na kita balsa dito sa ubos, pwede kita mosakay sa atong balsa, tabok sa atong tubig inag-agas,
Sexy.
Sino?
apan duna kini bayad. Dito lang kita makigsabot sa mga tawo nga mobira niini. Nga atong Tinago Falls gidala kini sa Iligan City, nahimo kaning boundary dito sa Linamon, Lanao del Norte. Duna kita guide nga mugiya kaninyo sa ubos, silang magbitbit sa Morning! Sino ang first time dito? Sino ang first time na bababa dito sa ating napakaganda at napakatarik na hagdanan?
Kinda.
Dahil first time man o hindi, wala ba tayong inindang sakit, high blood, asthma, heart failure? Okay. Huwag po tayo magagalit sa akin. Maiinis kapag tinatanong ko po kayo ng ganyan kasi po malayo-layo pong hagdanan na ating lalakbayin ngayon at nakakahingal din ang ating aakyatin mamaya. Kaya kailangan nating aalagaan ang ating mga katawang lupa. Okay? Katulad ng katawan ko. <laughs> Good morning! Visitors from Ozamiz City, mabuhay! Welcome to Tinago Falls. Ang ating Tinago Falls ay may haba ito na two hundred forty feet at may lalim po ito na ninety feet. Ang ating Tinago Falls ay meron itong hagdanan na ating bababain ngayon. Siyempre naman, mamaya aakyatin na may three hundred fifty-five steps. Kapag tayo nakaramdam, nakaranas ng panghihina o pagkahilo, kailangan muna nating magpahinga at mag-relax muna. Meron po tayong balsa doon, pwede po tayong sumakay ng ating balsa, tumawid po tayo ng ating ilog, ngunit may bayad po ito. Doon na po tayo makikipag-usap sa mga taong tagahila nito. Ang ating Tinago Falls ay hawak ito ng Iligan City at maging boundary naman po ito ng Linamon, Lanao del Norte. Meron po tayong guide. Sila po ang magbitbit ng ating mga gamit, magbabantay po ng ating mga gamit dahil baka po naman may mawala ng mga gamit natin habang tayo nag-i-enjoy sa paliligo, wala po tayo mapaghanapan dahil marami na po tao sa baba. Sila din po maghahakot o maghiwa-hiwalay ng ating mga basura dahil hindi po pwede na magtatapon tayo kung saan-saan po lamang sa baba dahil ito po ay may multa. Kung sino sa atin ang makikita mo huli na magtatapon ng kanyang basura sa baba, pag-akyat po nila, magbabayad po sila. At higit sa lahat, sila din po ang magbitbit ng ating life vest pababa at paakyat dito dahil kapag basa na po ito, mabibigat na po ito. Ang ating guide dito, hindi po siya nagtatrabaho dito. Siyempre naman, may bayad din po siya na two hundred pesos bawat isang guide. Kapag maganda naman ang kanilang serbisyo sa inyo, pwede po niyo itong dagdagan. Ang kanilang kinikita mula sa inyo, magagamit po nila ito pambili ng ulam, bigas para sa kanilang pamilya. At mas masarap din naman sa pakiramdam kapag nakakatulong po tayo sa iba. Ako naman ang inyong lingkod na nagsasabing, aanhin ba natin ang kagandahan o kagwapuhan kung pangit naman ang ating kalooban? Good morning, visitors from Ozamiz City! Once again, mabuhay! Welcome to Tinago Falls! Okay, papakilala ko po sa inyo ang guide natin. Siya po si Kuya J R. Okay, si Kuya J R po ang mag-aalaga sa inyo sa baba. Okay?
Okay po.
Ingat kayo and God bless everyone. Okay, sige.